Taurus, tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo in terms of your love and health. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. So tignan natin kung ano ba ang iyong energy. So first, unahin muna natin, uh, first, tignan muna natin ang iyong energy. Energy po, Spirit Guide ni Taurus. Sun, Moon, Rising, and Venus. Okay, we have strength. So, pwedeng overall naman, ano, maganda naman yung uh, katayuan mo sa buhay, maganda naman yung nangyayari sa inyo ng person mo, even your health. So, pwedeng may nagpapalakas dito. Pwedeng nagpapalakas kayo sa person ninyo, sa family ng person ninyo, pwedeng mga ganon. So, tignan po natin, okay. Ano ba ang pwedeng maganap pagdating sa love life and health? So, alisin ko lang muna po ang pusa. Ibababa ko lang siya. Ayan. So, we have strength. Kalimutan ko tuloy sasabihin ko. Ayun pala, tignan na natin. No? Ano yung mga pwedeng maganap pagdating sa iyong love life. Okay. Some of you naman, ano, very inspired kayo. Mukhang na-inspired naman kayo pagdating sa inyong relationship. And nakikita ko dito, pwedeng hindi naman po siya nakakasagabal sa inyong mga plano. Ayan. I mean, sabihin natin, di ba? Yung nai-inspire talaga kayo, hindi yung pag nagkaroon kayo, pag meron kayong love life, stress kayo, ganyan, Taurus. Hindi ko naman nakikita na ganun. Mas, mas sumisipag pa kayo, mas nai-inspire kayo. But let's see, ano ba yung issue? Tignan natin, ano ba yung issue pagdating sa love life mo. Spirit guide, ano po ba ang issue pagdating sa love life ni Taurus? We have success. Okay. So, pwedeng ito, ayun, kaya meron dito, pwedeng nagpapalakas po kayo sa person ninyo kasi pwede na medyo napabayaan nyo ba yung inyong relationship nitong mga nakakaraan kasi masyado kayo nag-focus sa inyong love life. We have success, we have family, di ba sabi ko kanina dito, pwedeng may nagpapalakas sa family ng person, so pwedeng ito yon. Mukhang nagkaroon lang ng minor issues dito, pero kayang-kaya nyo naman pong ayusin. Need nyo lang talagang bumawi sa person ninyo. Or kung meron man kayo na-disappoint na family members nung, nung person mo, yan, bawi po kayo sa kanila. Baka may nagtampo lang sa'yo dito. Parang bigla siyang tumahimik. Mm-mm. Kuha tayo dito ng isang card lamang.
I don't understand what you see in me. I don't feel attractive. So, meron naman dito pwedeng nagsiself-pity. Ayan. Mm-mm. So, mahal po kayo ng person ninyo, no? Kasi mahal niya kayo. Sometimes naman talaga, pag yung real talaga yung love, no? Pure yung love, di mo din ma-explain kung bakit ka ba minahal nung taong yon. Or di niya ma-explain. Or ikaw din, di mo din ma-explain kung bakit mo ba siya minahal. Sige, tingnan natin. Ano ba yung nararamdaman sa'yo ngayon ng person mo? Hmm, we have Knight of Pentacles. Nakikita ko dito is mahal ka niya, nagpaplano talaga siya para sa future ninyo. We have the Hanged Man. Kaya suportahan mo siya dito. Kasi there are times, no, na yung person mo, ayan, nawawalan po siya ng lakas ng loob. Kaya ang sabi ko sa'yo, pwedeng nai-inspire. Kung hindi ikaw, nai-inspire talaga siya dito sa connection ninyo. Ginagawa niyang inspiration yung inyong relationship. Mm-mm. Tsaka nakikita ko naman dito sa person mo, hindi naman siya naghahanap ng iba. Kung ito yung nafe-feel mo na hindi ka attractive, person mo naman wala sa kanya yan eh. Kasi pwedeng hindi ka naman niya kasi nagustuhan dahil lang sa physical looks. No? Kundi nagustuhan ka talaga niya. Kasi nagustuhan ka niya, minahal ka niya kung ano ka. Mm-mm. Yan, we have Eight of Cups. Kaya yung iba po sa inyo, ayan, huwag niyo ipagtabuyan yung person ninyo. <laughs> Meron akong nakikita dito, parang pinagtatabuyan niyo kasi siya eh. I mean, pinapaalis niyo ba? Kunwari, naglalambing. Yung ganun, parang umiiwas kayo. Kasi nga, ito yung nafe-feel niyo eh. I don't know kung yung iba sa inyo, dumadaan ba kayo sa, meron ba kayong stress na pinagdadaanan or depression. Kaya parang yan yung nafe-feel po ninyo. Actually, yung iba nga sa inyo, nagustuhan kayo ng person ninyo, meron dito ha. Yan. Because of your intelligence. Because of your mind. So, tingnan naman natin pagdating sa health. Spirit guide, kamusta naman po ang health ni Taurus? Kamusta po ang health ni Taurus, Spirit Guide? Okay, dalawa yung lumabas dito. Tingnan natin. Sa health mo naman, okay. Tignan natin. Hmm, meron na ako nakikita dito. Meron ba dito hindi magkaroon ng anak? Nahihirapang magkaroon ng anak. Meron pong pinapakita na ganun dito. So, more on male yung, male kasi yung pinapakita na mayroong problems dito. So, magpa-check po kayo sa O B. Magpaano kayo yung count, sperm count, yung iba sa inyo. Baka need nyo po yon.
Ayan o, meron dito. Healthy naman, pero pwedeng yun lang yung sabihin natin, dun lang kayo nagkakaroon ng problema sa pagkakaroon po ng anak. Meron dito talaga. So, yan. Kung meron dito na frustrate, sinisisi nyo yung sarili ninyo, kung ba't di kayo nagkakaanak ng person mo, tignan nyo rin po yung side ng person mo kasi baka siya yung may problema. Pwede naman, no? Meron dito kasi pinapakita may solusyon pa siya. Mabibigyan pa po yan ng solusyon. We have the world. Could be one year from now for some of you. Pwedeng yung gusto ninyong mangyari pagdating dito sa pagkakaroon ng pamilya, pagbuti ng health ninyo, magagawa nyo talaga. Ayan, mabagal lang talaga siya. So, hindi po siya biglaan. No? Hindi siya yung once na kunwari nagpa-check up kayo, yun na. Asahan nyo na agad na mayroon. Pero be hopeful, but huwag kayo masyadong maging desperate dito. Siyempre, gawin nyo pa rin kung ano yung uh, sinasabi po sa inyo. Okay naman yung health ng iba sa inyo, pero more on, ito lang kasi talaga yung pinapakita. Yung iba naman dito, pwedeng hindi, hindi yung hindi kayo magkaroon ng anak or nahihirapan, no? Kung hindi mabilis namang magkaroon ng, ano, ng anak yung iba sa inyo dito. Oo, mabilis makabuo, merong ganun. So, ano bang solusyon dyan? May magpapabasectomy dito, ganun? Or magpapaligate na ba? Pwede po na yan ay pag-uusapan po ninyo ng asawa mo. Siyempre, yung mga menopause na po dyan, ano? At yung wala namang asawa. O, wag. Ibig sabihin, hindi para sa inyo yung part na to. So, sabi ko nga is, ito ay general reading lamang. Kaya wag nyo pong akuin lahat ng mensahe. Tignan nyo rin yung iba ninyong signs. Baka doon kayo mas makaresonate sa part na to. We have if you believe. You see, diba? Maniwala daw po kayo na ibibigay din sa inyo kung ano man itong hinihiling ninyo. Sabi dito, no need to worry. No need to worry lamang kung meron po kayong ginagawang aksyon. Diba? Mag-expect kayo ng something. Pero kung wala naman kayong ginagawang action towards dyan, diba? It's a yes oh, for you. It's a yes for you. Ibibigay po yan sa'yo. Pagdating sa love life na hinihiling mo, sa success ng bawat family members, sa peace of mind, Diba? Kung merong may hindi nagkakasundo, ibibigay po yan. Ibibigay yung peace of mind, ibibigay yung success, ibibigay yung matagal nyo nang hinihiling, Taurus. So, yan lang po. Maraming, ayan o, improving health. Diba? Mag-focus din yung iba talaga sa inyo, sa inyong health. Okay, or kung ano pa yung mas makakabuti sa health ninyo. Kasi meron dito, okay naman nga po talaga yung health ninyo. Need nyo lang siyang i-maintain. So, five, twenty-eight, and twenty-six po ang iyong lucky numbers. Maraming maraming salamat po. Ingat ka always and more blessings to come.